Hello guys! So hapon na pod o karon manguha na pod ta sa ato ang ah, gilabhan ganiha ato ang kuhaon didto sa atong halayan. So kay wala ko ni gamit og hanger kay na may init. So diri ko sa likod sa kong silingan, diri ko sa ilaha manguan ng halay. So ako nang kuhaon kay hapon naman, medyo hapon na gyud. Hi sa akong vlog, mga kids. So diri ko moadto sa likod sa ilahang balay kay akong kuhaon ang ako gilabhan. So nana mangipanglabhan nga mga habol og kuan. Sa tawag ani oh. Sanina. So nara akong kuan. Kay di di gyud mi magsilbi og dili sige palit og habol sa isa ka semana kaduha. Kay ngano guys, akong anak kusog kay maguntol-untol sa amo ang kamaw niya. Ikan sa gawas ugok kay tiil katol kayo. Mm. So jud ng bata no. So ana manghipos ta. Mm, ya gipang kuan ra nako na. So naugan na, so nana pod nana pod nana po'y gasunod nga labhonon. Kay nauga naman nangatagak pang uban. Nauga naman eh, so nana po'y magsunod nga labhonon. Ayan. Ako dire sa likod sa ako ang silingan. Dire ko manghalay. Oh. Kay para dali mauga ba? Kay medyo napay basa kining mga mga kuan. Baga-baga nga tela. Inani dire. Inani dire, inani. <laughs> Inani gid dire. Oh, na ba oh tatawag ka oh. Oh, maramig wala dire sa Zamboanga nagpuyo no oh. Kay wala pa man guna kana diha oh, kay himuon man daw na diha og kanang amot sa to gi building ba to? Building ba diha sa likod oh kana ang kakahuyan. So di matangtang gahi siya. Gahi siya ulo sama nako kagahi. Wow, so uga na gyud ato pa. Ito. Mm. Murag sa bukid lang.